Kamusta at welcome muli sa channel. Have you ever wondered bakit parang ang hirap intindihin ng mga babae minsan? Yung tipong hindi mo alam kung gusto ka ba talaga o friendly lang? Lalo na kung nasa edad ka na, sanay ka na sa laro ng buhay. Pero pagdating sa usapang puso, aminin natin, madalas pa rin nakakalito. Kasi unlike men, bihirang-bihira talagang diretsong magsabi ang babae ng feelings nila. Hindi dahil hindi sila marunong, kundi dahil may mas mabigat silang kinakatakutan, yung rejection. Para sa lalaki, minsan ego lang ang tinatamaan, pero para sa babae, parang buong pagkatao ang nadadala. Kaya ang ginagawa nila, hindi sila nagsasalita ng diretso. Gumagamit sila ng maliliit na kilos, mga subtle gestures, para ipakita na may something sila para sa'yo. Ang problema? Karamihan sa atin, lalo na tayong mga lalaki, bulag sa mga senyales na yon. Hindi natin napapansin kaya minsan, boom, lumampas na pala yung pagkakataon. Kaya sa usapang ito, pag-uusapan natin yung pitong kilos na ginagawa ng babae kapag may tinatago silang feelings. Mga kilos na hindi nila laging namamalayan, pero nagsasalita ng mas malakas pa kaysa sa mga salita. Ngayon, simulan natin sa isa sa pinaka-powerful at pinaka-unconscious na senyales. Yung mirroring. Napansin mo ba, may mga pagkakataon na habang nagkukwento ka, bigla niyang ginagaya yung ginagawa mo. Uminom ka ng tubig, maya-maya, iinom din siya. Nag-lean forward ka, biglang siya rin. Hindi naman sinasadya, pero nangyayari. Kasi sa psychology, mirroring is a subconscious way of aligning. Para bang gusto niyang ipakita, I'm with you. I'm synced with you. Subtle lang, pero malalim. Ang katawan kasi, bihirang magsinungaling. At kapag may mirroring, ibig sabihin may koneksyon, may unspoken rhythm na binubuo sa pagitan ninyong dalawa. At kung mapapansin mo pa, kapag may respeto at attraction ng isang babae sa'yo, mas madalas itong lumalabas. Hindi niya i-mirror yung hindi niya gusto. Kasi mirroring is energy investment. At sa edad natin, sanay na tayo, hindi na tayo basta-basta nakikipaglaro lang. So kapag may ganitong senyales, huwag mong balewalain. Ibig sabihin, may invisible bridge na kayong tinatawid. Isa pa, let's talk about touch. Ito yung medyo tricky pero obvious kapag alam mo na. Napansin mo ba na minsan, maghahanap siya ng excuse para dumikit sa'yo? Simpleng brush sa kamay, o kaya parang aksidenteng tapik sa braso. At kung tutuusin, hindi naman talaga aksidente. Sa mundo ng babae, touch is sacred. Hindi sila basta-basta nanghihipo kung hindi sila komportable. Kaya kapag merong deliberate contact, ibig sabihin, she's testing the waters. Tinitingnan niya kung paano ka magre-react, kung natataranta ka, parang boy pa rin ang dating.
Pero kung kalmado ka, confident, parang walang nangyaring awkwardness, then she knows safe siya sa presensya mo. Ito yung dance of attraction. Hindi ito tungkol sa pagiging agresibo, kundi tungkol sa pagiging present at composed. Kasi tandaan mo, a woman's touch is both a test and an invitation. Ang reaksyon mo ang magbibigay saysay sa susunod na kilos niya. Kung papanoorin mo lang ng may respeto at hindi ka mababalisa, mas lalo kang nagiging magnetic. At ito pa, isang madalas hindi napapansin pero sobrang revealing. Kung saan nakaturo ang paa niya. Oo, simple lang pakinggan, pero powerful. Kasi kahit anong sabihin ng bibig, ang paa hindi marunong magsinungaling. Kung nasa isang grupo kayo at lagi kang nakaharap ang mga paa niya, guess what? Ikaw ang focus niya. Ikaw ang unconscious desire niya. Kung ayaw ka niya, madalas nakaturn palayo. Pero kung may attraction, ang buong katawan niya, lalo na ang paa, nakahanay sa direksyon mo. Hindi ito magic, biology lang. Our bodies naturally orient toward what we want. Kaya kung gusto mong malaman ang totoo, huwag lang makinig sa salita, silipin ang mga paa. At dun mo makikita yung hindi niya sinasabi ng diretso. Kung iisipin mo, ang lahat ng ito, mirroring, touch, at body orientation, parang puzzle pieces lang ng isang mas malaking larawan. Ang larawan ng attraction na hindi mo makikita sa mga salita, kundi sa kilos. At ang maganda dito, kapag natutunan mong basahin ang mga signs na ito, mas nagiging malinaw ang mundo mo. Hindi ka na naguguluhan kung gusto ka ba talaga o hindi. Pero tandaan, hindi ibig sabihin nito na dapat kang maging paranoid o laging naghahanap ng senyales. Ang tunay na sikreto pa rin ay nasa loob mo. Ang kalmado mong presensya, yung dignidad at respeto sa sarili mo. Yun ang dahilan kung bakit lumalabas ang mga gestures na ito sa una. Minsan kasi, hindi mo na kailangan ng salita para malaman ang totoo. Yung katawan mismo ang nagbibigay ng clue. At isa sa pinaka-classic na senyales na hindi nawawala. Pag naglalaro siya sa buhok niya o sa leeg niya habang kausap ka, napansin mo na ba yon? Yung tipong habang nagkukwento ka, bigla niyang hinahaplos ang buhok o kaya tinatabi-tabi sa tenga. O minsan naman hinihimas ang leeg niya na parang wala lang. Pero deep inside, hindi yon basta wala lang. Kasi alam mo ba, sa psychology, kapag hinahawakan ng isang babae ang hair or neck area niya, unconscious act yun ng pagpapakita ng vulnerability. Para niyang sinasabi, "I trust you. I feel comfortable showing this side of me." Kasi isipin mo, buhok at leeg, yan yung mga parte ng katawan na parang natural shield ng tao. Kapag nilalaro niya habang kausap ka, ibig sabihin, nag-o-open up siya kahit hindi niya sinasabi. At dagdagan mo pa ng subtle nervous energy. Hindi naman ibig sabihin na natatakot siya. Kadalasan, excitement na may halong kaba kasi attracted siya. Para bang gusto niyang may ginagawa habang naririnig ka, kasi kung hindi baka mabuking ang sarili niya. Cute, di ba? Pero only if alam mong basahin.
Kung wala kang awareness, baka isipin mo lang na mainit kaya nag-aayos siya ng buhok. Pero sa totoo, it's a little window into her emotions. Ngayon, eto pa ang hindi pwedeng palampasin, eye contact. Sino ba naman ang hindi na-awkward kapag nagtagpo ang mata ng dalawang tao, lalo na kung may attraction? Kapag matagal ka niyang tinitingnan, tapos biglang iiwas, tapos maya-maya babalik ulit. Yan ang tinatawag na push-pull dynamic. Yung tingin na parang may binubuo siyang secret connection, tapos biglang aalis kasi natakot siyang mabuko. Pero hindi ka niya kayang hindi tignan. Eye contact is powerful kasi it bypasses words. Pag may malalim na titig, kahit ilang segundo lang, parang buong kwento na ang nasabi. Pero ang sikreto dito, huwag kang mag-overreact. Huwag mong gawing interrogation ang tingin mo pabalik. Ang kailangan, relaxed, confident, parang sinasabi ng mata mo, "I see you and I'm calm with it." Kasi the moment na nagpanic ka o nagbaba ka agad ng tingin, nawawala yung unspoken tension na dapat nandoon. Tandaan, attraction thrives in that space between comfort and mystery. At ito pa, laughter. Alam mo na to, pero baka hindi mo lang napapansin. Kapag nasa paligid ka at mas madalas siyang tumatawa, even sa jokes na hindi naman ganun ka-funny, malaki ang chance na attracted siya. Bakit? Kasi laughter is a bonding tool. Nakakapaglabas ito ng dopamine, yung happy chemical na parang reward sa utak. Kung tawa siya ng tawa sa simpleng banat mo, ibig sabihin gusto niyang manatili sa emotional state na nararamdaman niya sa tabi mo. Hindi ito fake laughter na halatang pilit. It's lighter, mas natural, minsan pa na may kasamang hawak sa braso or paghampas sa mesa. Yun yung mga genuine signs, kasi when a woman laughs more around you, it's not about the joke, it's about you. Ikaw yung source ng atmosphere na gusto niyang ulit-ulitin. At doon mo makikita na hindi lang utak ang kinakausap, kundi puso at emosyon. Kung iisipin mo, lahat ng gestures na ito, hair play, eye contact, laughter, parang maliit na dance steps lang. Pero kapag pinagtagpi-tagpi mo, nagiging isang malinaw na choreography ng attraction. Hindi siya malakas, hindi siya obvious, pero totoo. At sa edad natin, di ba, mas mahalaga na makita ang totoo kaysa mabighani lang sa salita. Ang mundo ngayon puno ng ingay. Social media, chika, lahat may sinasabi. Pero yung tunay na koneksyon, madalas tahimik. Nakatago sa kilos, sa titig, sa simpleng tawa. At kapag marunong kang makinig sa ganitong klase ng tahimik na wika, mas nagiging malinaw ang direksyon ng puso ng taong kaharap mo. Minsan kasi, hindi lang sa tingin o tawa mo makikita ang intensyon ng isang tao. Meron pang isang napakasimple pero sobrang telling na senyales.
Yung hindi siya agad umaalis. Alam mo yung mga pagkakataon na tapos na yung usapan, pwede na siyang bumangon o umuwi, pero nagtatagal pa rin siya? Para bang naghahanap ng dahilan para manatili. Yun ang tinatawag na lingering. At dito malinaw ang mensahe. Kasi isipin mo, oras ang pinakamahalagang resource ng tao. Kung pinipili niyang ibigay pa sa'yo kahit wala ng praktikal na dahilan, ibig sabihin may halaga ka sa kanya. Hindi lang simpleng politeness yon. It's a non-verbal declaration na gusto pa niyang makasama ka. Kaya huwag mong isipin na baka nahihiya lang siyang umalis. More often than not, attraction is the reason she stays longer than she has to. Kung pagsasama-samahin mo lahat ng gestures na napag-usapan natin, mirroring, touch, feet pointing, hair play, eye contact, laughter, at lingering, parang isang secret code silang binubuo. Hindi laging sinasadya, hindi laging conscious, pero consistent. At ito yung code na madalas hindi nakikita ng mga lalaki kasi nakafocus tayo sa salita. Gusto natin marinig ng direkta, "Oo, gusto kita." Pero sa realidad, bihira mangyari yon. Ang mas madalas, ipinapakita nila sa kilos. At dito papasok yung mas malalim na aral. Kailangan mong matutong maging present. Hindi lang basta alerto, kundi grounded. Kasi kapag lagi kang nagmamadali, lagi kang distracted, hindi mo makikita yung mga tahimik na signal na ito. At kapag hindi mo nakikita, makakalampas ang pagkakataon. Kaya nga sa totoo lang, hindi lang ito tungkol sa paano mo malalaman kung gusto ka ng babae. Mas malalim pa. Paano ka magiging tao na kayang basahin ang mundo ng mas malinaw? Kasi attraction, hindi naman siya magic. Hindi siya laro ng manipulation. It's a response. At ang mga gestures na ito, natural na lumalabas kapag isang lalaki ay may kalmadong lakas, may respeto sa sarili, at hindi desperado sa validation. Kapag hindi mo kailangan ng approval para maramdaman ang halaga mo, mas lalong lumalabas ang tunay mong presence. At doon, kusa silang nagiging komportable. Kusa silang nag-o-open up. Kusa nilang ipinapakita itong mga senyales. Parang sinasabi ng buhay, kung marunong kang maging totoo sa sarili mo, marunong ding magsasalita ang mundo sa mga paraan na hindi mo inaasahan. At oo, minsan mahirap. Kasi sanay tayo na gusto natin ang lahat, malinaw at diretso. Pero ang katahimikan at subtlety, doon madalas nakatago ang mga bagay na pinakamahalaga. Kaya sa huli, tandaan mo ito, huwag mong gawing misyon na hanapin ang bawat senyales. Gawin mong misyon na ayusin ang sarili mo, palakasin ang loob mo, at maglakad ng may dignidad at kalinawan. Kasi kung ikaw ang klase ng taong grounded at marunong magdala ng sarili, hindi mo na kailangang pilitin. Ang mga kilos na ito, sila na mismo ang lalapit sa'yo. So kung may natutunan ka rito, tandaan mo, hindi tungkol sa pagiging perfect, kundi tungkol sa pagiging aware.
Lahat ng experience, kahit yung mga hindi malinaw, opportunity para maging mas matalino at mas matatag. At habang lumalakad ka sa buhay, huwag mong hayaan na malunod ka sa ingay. Matuto kang pakinggan ang tahimik na wika ng kilos, ng presensya, ng oras na ibinibigay sa'yo ng ibang tao. Kung may na-share ako na tumama sa experience mo, i-comment mo sa baba. Gusto ko ring marinig yung kwento mo. Huwag mong kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe kung gusto mo pa ng mga ganitong kwentuhan na may halong aral at gabay. At higit sa lahat, tandaan mo, hindi madali ang journey. Pero kung marunong kang magtiwala sa sarili at manatiling grounded, kaya mong dumaan sa kahit anong sitwasyon ng malinaw ang isip at buo ang puso. Ang mga senyales nandyan lang. Ang tanong, handa ka bang makita?